Good morning, mga all followers. Sa tanawan nyo ang miracle fruits. Dagko. Yan, maraming benefits makuha sa ating panglawas. Herbal man siya. Pag mag-brown na siya, yan ang pwede nang kunin. Dahil mas masarap at saka mas matamis kapag brown na siya. Medyo brown-brown na, yung medyo ano na, guwang-guwang na ba? Ano siya, ang miracle fruits. Marami siya magbunga. Oh, daghan na siya magbunga. Kita nyo. Ayan o, daghan magbunga. Ayan, kita nyo. Ayun. Ayan o. Magbunga na siya, daghan magbunga. Basta, ganahan na siya magbunga. Dali siya magbunga. Kung may time kayo magtanim, yung sanga niya lang ay bubutang nyo. Sanga. Pwede kayo mangayo nako. Basta pwede na i-markot ba. Ayan. Miracle fruits ang tawag diyan. Okay, bye. Tanim tayo. Tanim-tanim pag paminsan-minsan baka para naitabang sa atong panglawas. Minsan nakatabang sa pinansyal. Ang baligya niyan, tag 100 ang isa. 100 kapag ganahan.